Hello mga idol, kumusta na kayo dyan? Shoutout sa ating mga lodi dyan. So siya nga pala mga lods, nandito tayo ngayon sa Highway sixteen mga lods. So ayan, may bahay na tumatakbo dun sa harap natin. So hindi tayo basta-basta maka-overtake kasi uh, na-occupy niya ang buong kalsada. Kaya ito, pila-pila tayo dito sa likod. At uh, hintayin natin na uh, maabutan natin dun kasi naghahanap yan ng uh, siguro mga uh, turnout para makapagilid siya kasi para makadaan na tong mga truck na mga sumusunod. At uh, meron na rin na mga ilan-ilan na mga truck doon sa sumusunod sa likod natin. At uh, ito ay ilan din yung nasundan natin dito ng mga sasakyan. Kaya ayan, uh, <laughs> pila-pila muna tayo dito mga lods. Ayan oh. Nako. Nagiging dalawang linya na yung pila mga idol. <laughs> So <laughs> hindi talaga tayo makaka-overtake kasi walang ano. Ah, ang lapad niya, malaking bahay yan eh. So ito na mga lods, nagpagilid na siya. At uh, overtakean natin kasi uh, nagbigay na ng uh, ano ng uh, daan para maka-overtake tayo mga idol. Ito, oh, nagdandahan na siya. So dalawang ano, dalawang uh, linya talaga yung sinakop niya. Ayan, overtake na tayo mga lods. Ayan, ang laking bahay, di ba? <laughs>